Hindi mo ba alam? May mga buhay sa loob nito. Dahil sa ginawa mo, ikaw ay aking paparusahan. Ikaw ay gagawin kong kalahi ng mga bayawak. Yan ang galit na sinabi ng duwende kay Kiko. Napasigaw si Kiko at ang sabi, "Huwag po, huwag po, maawa na po kayo. Magpapakabait na po ako, promise po." Sumagot uli ang duwende at sinabing, "Sinungaling, ilang beses ka na bang nangako tuwing pinapalo ka ng mga magulang mo? Di ba nangako pa nga ang nanay mo na magtitino ka na simula nung sinira mo yung tahanan namin? Pero nagbago ka pa? Ngayon, bilang parusa, ikaw ay gagawin kong maliit na hayop na kalahi ng bayawak. Ikaw ay hahalik sa lupa araw-araw bago sumapit ang dilim upang matuto kang magbigay galang. At dahil isa kang tao, ikaw ay titira din sa bahay at hindi sa kagubatan. Magmula ngayon, ikaw ay tatawagin ng mga tao na Butiki." Biglang naglaho ang duwende pagkasabi niya nun kay Kiko. Si Kiko naman ay natakot at nataranta. Siya ay tumakbo papauwi ng bahay na sumisigaw ng, "Ayokong maging butiki! Nanay, tulungan mo ko! Ayaw kong maging butiki!" Nakita ng kanyang ina si Kiko na unti-unting nagbabago ng anyo hanggat sa ito'y maging maliit na hayop na parang bayawak. At dahil butiki ang huling narinig niya kay Kiko, ito na rin ang tinawag ng nanay niya sa maliit na hayop na mukhang bayawak. Hanggang ngayon, patuloy pa rin ang paghalik ng butiki sa lupa bago sumapit ang dilim. Panahon na lang ang nakakaalam kung babalik pa uli sa pagkatao si Kiko. At dahil dating tao si Kiko, sa bahay tumitira ang mga butiki ngayon. Kaya mga bata, tandaan niyong maging magalang lagi sa mga magulang at huwag maging matigas ang ulo. At diyan nagtatapos ang ating kwento na pinamagatang Alamat ng Butiki.